Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang miyembro ng N P A sa Bukidnon sumuko dahil sa gutom at patuloy na opensiba ng militar. Barangay Captain sa Nueva Ecija patay sa pamamaril. Kasapi ng Bantay Bayan sugatan. Anti-Pogo Bill lusot na sa huling pagbasa ng Senado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pagod na sa walang patid na paglalakad, gutom sa kabundukan at takot sa tuloy-tuloy na operasyon ng militar. Ito ang nagtulak sa limang miyembro ng New People's Army o N P A na kusang sumuko sa Bukidnon noong isang linggo. Sa pinagsanib na operasyon ng first Special Forces Battalion ng fourth Infantry Division at P N P Region ten, isinuko ng mga dating rebelde ang isang M sixteen rifle at M two oh three grenade launcher, kabilang sa kanilang liaison at commo staff na dating aktibo sa Northern Mindanao. Pahayag ni Major General Michel Anayron Junior, malaking hakbang ito sa layunin ng gobyerno na gawing katuwang sa kapayapaan ang mga dating kaaway, habang patuloy pa rin ang pagtugis sa mga grupong nananatiling aktibo sa armadong kilusan. Patay ang isang punong barangay habang isang miyembro ng Bantay Bayan ang sugatan sa pamamaril malapit sa isang pampublikong paaralan sa Purok singko, Barangay Kalipahan, Talavera, Nueva Ecija, nitong Lunes, Hunyo nine. Kinilalang nasawing biktima na si Joel Damasio, kapitan ng Barangay Kalipahan, habang nakilala sa alias na Bay ang sugatang miyembro ng Bantay Bayan. Sa paunang ulat, galing umano ang dalawa sa Brigada Eskwela bandang alas otso kwarenta ng umaga nang lapitan sila ng dalawang lalaking nakasombrero at nakamotor. Isa sa mga suspek ang bumaba sa motorsiklo at binaril si Damasio gamit ang hindi pa natutukoy na uri ng baril. Agad na isinugod si Damasio sa kalapit na ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Si Bay naman ay nagtamo ng tama ng bala sa hita at braso at ginagamot na sa ospital. Inilunsad na ng otoridad ang investigasyon sa insidente. Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang bill na tumututol sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Sa botong twenty-three affirmative, zero negative at zero abstentions, lusot na sa Senado ang Senate Bill two eight six eight o kilala bilang Anti-Pogo Act of twenty twenty-five na iniakda ni na Senator Sherwin Gatchalian, Joel Villanueva, Bong Go, Raffy Tulfo, Pia Cayetano, Grace Poe at Risa Hontiveros. Sa nasabing bill, idinedeklara ang POGO sa Pilipinas bilang labag sa batas at sino mang lalabag dito ay mahaharap sa pagkakakulong ng hindi bababa sa anim na taon hanggang labindalawang taon at papatawan ng three hundred thousand pesos na fine. Nakasaad din sa bill na kung ang lumabag ay isang public official o employee, maximum penalty ang ipapataw. Noong twenty twenty-four nang nagsimulang madiskubre ng mga otoridad ang POGO Hubs na sangkot sa human trafficking at pag-abuso. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.